Singing Radiohead at the top of our lungs, with the boombox blaring as we're falling in love. Got a bottle.
Ayan, hiniwa ko na yan. Adobong pusit. Ayan.
Fried chicken.
Ayan, ma?
Ito ko niya fried chicken.
Fried chicken? Kaninong fried chicken?
Babaeng salita ng fried chicken.
Sino? Ay, sarap oh. Adobong pusit. Tapos with kanin. Ay, sarap. With coke kasalo. Kasalo, kasalo. Oops. Kain po. Kain-kain tayo. Diyan muna kayo at maghanda kami ni Mother ng pagkain. Ay, mahawak mo saglit, ma. Lagyan ko stand, mapasuyo mo. Saglit lang po. Yan. Saglit lang, ha. Minsan nyo na. Kasi yung stand namin ni Mama. Yung isa, ma. Ito na. Kain na kami. Kain na kami ni Mothers. Ano, ma? Salamat po. Ay, natakpan ko pa. Yan ko na lang yan. Kain-kain na kami. Yan. Kain-kain po tayo. Diyan ka nakakain, ma? Sarap ng ulam.
Napaparami ng kain ni Mothers. Yan, kain-kain po. Ay, sarap oh. Si pusit. Nagdagong pa kanin, ma?
Hmm?
Kanin. Sabaw. Yun. May tubig ka na dyan? Kain na po. Alamin ko muna yung isang upuan ni ano, tsa. May extra rice pa ako nito. Charot, extra rice. Tawag po si Mami Sheila sa cellphone. Dito natin sagutin.
Ito?
Para hindi maano yung video ko. Hello! Kain po. Kain.
Nakapag-deliver ka na?
Oo!
Ano na?
Yan, ito na po.
Ano pagkain mo na?
Kaya lang muna upuan. Kakain lang po.
Tagal na si Sheila. Wala ka dyan.
Kain-kain tayo. Ayan, kain. With Coke kasalo. Kain-kain.
Nagtinda ka na rin kasalo?
Hindi lang, bumili ako. Hindi, nag-video kasi ako, nag-video.
Ah, dapat sa akin ka na lang nag-ano.
Ano lang?
Sabihin ko sana, dapat sa akin ka na lang bumili, ano yun?
Ayos ah, parang nasa ano lang ah.
Katabi lang ah. Tatakal ako ng dishwashing.
Oh, sa akin, order na ako kay Sir Bernard.
Ah, nakapag-send ka na.
Oo, doon. Hindi lang kasi pag marami na pala nagpadala sa kanya, hindi masisend yung pera.
Dahil exit ang tawag doon, exit. Kasi mayroon doon sa GCash din kasi ang nakaraan, nag-ano naman ako sa kanya, through GCash din, kaso sa bangko naman ako nag-send sa kanya sa bangko. Walang bayad din yun.
E buti ngayon, marami na siya. Kaya ngayon, alam ko na kung saan ako pwede mag-send. Tatlo na yung binigay niya sa akin. Kain po.
Gano?
Thank you, Lord. Kain-kain tayo. Yan.
Kain. Sarap. Kain tayo lang.
Mainit na. Naakpan.
Ulam namin pusit. Kain.
Sarap yan ah. Sarap yan.
Kaya nga po eh.
Ayan o, matakal ako ng dishwasher, oh.
Kain po. Oo.
Pa ako sa tatakal. Ako na yung nag-aas niyan. Ayan, oh.
Kain tayo.
Natatalin ko, oh.
Oo.
Dapat maakot pa ito yung mga pagod na.
Kain. Sarap pusit.
Nakain ka na.
Ma. Sarap din ang kain mo. Magyaya ka kay Sheila.
Hmm? Kain tayo, Sel!
Ilang, ma. Ilang.
Nag-ano siya?
Gusto niya yung ulam na pusit. Sarap.
Nag-ano siya?
Dandahan lang, mama.
Tapos,
Makolesterol yan.
Minsan lang naman kami nag-uulam nito lang. Ngayon lang to.
Dandahan.
Kain tayo. Agad pa ang inyong lola dahil kagagaling na nagtinda. Sarap.
Yan.
Kain. Pusit.
Sabi ko, ikaw nagluto niyan.
No, ako. Sarap. Sarap siya, sarap.
Yan talaga siya. Lalo pag maanghang sa sumba, ah.
Hindi naman ako nagsisili. Nandyan si Colette?
Mas ko lang.
eskwela si Kulit.
Opo.
Wala pa si Bagoong, wala pa.
Wala pa si bagong girl.
Nakaka na, kasi mamaya, kwento na yun matulog ba? Yan po.
Sarap man, oh.
Hmm.
Order pala ako ng ano.
Kumain na kayo?
Di ba? Ay, mama.
Lang hindi siya makaano, kumakain siya sa'yo lang, nakatalikod kasi siya lang eh.
Okay lang yun lang. Kasi lumingon lang, lumilingon pa rin siya, lumilingon.
Extra rice. Kaya nga eh. Extrang ulam.
Horse maliit.
Extrang ulam, extra rice, extra sabaw. Sarap. <coughs> Ay, hindi pa kayo kumain?
Di pa, nasa sa pagkilit. Grande.
Ano ulam nila?
Lang, magkano yung Red Horse dyan na grande?
Ano? 120.
Hindi, yung isang ano, magkano bili mo?
5 ay 585.
Mahal sa'yo, no? Dito, 554 lang.
Huh?
Hindi, nag-order lang ako ng Red Horse malaki. Saka Red Horse maliit.
Sa bodega ko pa kinukuha yun ah.
Oo. Mahal, mahal.
Sa'yo, dinideliver dyan?
Oo. Galing pa Parola yun, ah. Ayan, no. Tapos ang Red Horse na 500, 573. Tapos ang grande nila, 554.
Halos sa ano, maliit, halos magkaparehas lang tayo ng presyo.
Hmm.
2 piso lang ang ano sa maliit. Diferensya. Pawisan ako.
Order lang ako. Good morning po. Po ako.
Si Sir Bernard na yun, magpaano lang no, palalamove.
O, saan na yun? Basta ito, Red Horse beef. Tapos, Red Horse, 500.
Kahapon pa kasi ako yun, ayaw mag-send.
Tapos,
Kasi ang dami naghanap sa akin ng powder.
oo, buko, check.
Dami ko nakain. Sarap. Number 1 luto ni Ella. Lasa pa lang, mapawaw na kayo. Charot.
Wow.
<laughs> May sumagot.
Kain ka lang pa. Natatakal ako ma, oh.
Ano daw?
Natakal daw siya.
Kain ka lang dyan. Tapusin mo muna yung kain mo dyan.
Ay, thank you Lord. Sarap. Kain. Guys, kain.
Puro kakain, puro kakain. Wala naman ang pagkain dito. Kain.
Hindi naman kasi ikaw eh. Yung live ko eh. Ay, yung ano ko, video eh.
Kain ka?
Hindi, yung nag-video ako, edit ko ba? So now. Ang dami ko nakain. Thank you, Lord. Sarap. Sarap simot. Bye. Thank you for watching, guys. Bye-bye. God bless you, everyone. Bye.